Ayan na, prepare na. Ayan, medyo pinapalakad ko ng konti para patagtag na may dugo-dugo nang lumalabas eh. Para dire-diretso na. Punta na kami. Ah, sige. Sa mga nakakancel ko, makakancel ko po, eh, pasensya na po. Ayan na, sumasakit na eh. From Caloocan to Pampanga, dito kami sa Pampanga. Ang bilis ng tinakbo ko. Ayan, si mama niya.
Ilan na lang ito. Ah.
Ano?
Ito ng station washing machine.
Let's go na.
Ah, rin mo na nila ano. Ba nang yung mga lag. Ang landlord ni mami.
Oras na ba?
Sakit na yung damdam namin.
Ayan.
Ito na lang to.
twelve thirty-six. Pasensya na po sa mga makakancel ko. Sakit na ng balakang ng misis ko. May mga lumalabas na kasing ano. Ayan na.
Ibaba na namin to, diba?
Oh. Ako na.
Ito kami hospital na. Kumpleto na yung mga gamit na yan. Galing pa yan dun sa Caloocan. Pasensya na po sa makakancel. Sa mga susunod na araw. Siyempre, papaano yung pato eh. Sana lumabas na ngayon. Konting tiis pa. Lalabas na ang aking baby boy. Takbo ka rito sa akin. <laughs> Doon na tayo sa labas ng ospital. Baka pumutok na yung panubigan mo eh. Ayan, patawad po ulit. May ina-announce ko naman po ito. Sabi ko naman po sa inyo, baka mag-cancel kami. Dahil, siyempre, kailangan nandun ako. At ako ang maghahatid. Ito na po yung sinasabi kong baka mag-cancel po kami ng mga booking. Pasensya na po ulit. Sana po maintindihan nyo. Maraming pong salamat sa pangunawa. I love you all mga katriel.